Yo, what's up, kakamay? Kumusta kayong lahat? So ako, mabuti naman at sobrang tagal nating walang vlog, mga kamay. Almost 2 weeks yata. At sobrang thank you sa mga nang sumuporta sa atin last January. Although hindi tayo nakagraduate, mga kamay, pero nagpapasalamat ako, mga kamay, kahit paano nagkaroon tayo ng revenue. Hindi tayo umabot sa self-challenge natin at hindi rin tayo nakaabot ng $100. So kumbaga, ano yun, kumbaga may ano tayo, may deposit na tayo kay YT. So pag-iigyan natin this February, hopefully, mga kamay, magkaroon ako ng time at madagdagan natin at ma-reach ko na yung self-challenge ko, $400, mga kamay. Pag hindi, siyempre dun tayo sa $100, yung makatotohanan ba. So sana masuportahan niyo po yung channel ko at don't skip ads, mga kamay. At sobrang thank you, mga kamay, sa lahat ng mga nanonood, nagpupunta sa live stream ko, hindi nag-skip ads, sa mga nagpe-play sa atin, sa mga nagsusuper chat, sobrang thank you sa inyo kasi malaking tulong po yun sa akin. Kahit na pakonti-konti, umuusad po tayo. At later on, alam ko sa sarili ko, mga kamay, optimistic ako na one of these days, mga kamay, na may establish ko yung channel ko. At yun, gaganda ang ano natin, takbo ng karera dito sa pag-vlog. So sana, mga kamay, gusto ko rin magpasalamat kay dun sa, kasi umuwi ako kanina sa Luciana at sobrang thank you, mga kamay, dun sa kay Kagawad. Nakalimutan ko ang pangalan, mga kamay, Kagawad ng Bulaho sa may Cavinti. Kasi siya ang nag-assist sa akin kasi naplatan ako, mga kamay, kanina at medyo nabingkong nga natin ang rim. So nagawa lang ng paraan para maibiyay ko dito at nagpapasalamat ako kasi syempre na kumbaga nabigyan tayo ng assistance ni Kagawad. Kumbaga wala siyang ano, mga kamay, yung pagbanggit ko, mga kamay, ura-urada. Yan, assist kaagad. Tapos hinatid ako papuntang Luciana. Kaya sobrang thank you kay Kagawad. At sabi ko sa kanya, babawi ako one of these days, pag once na ano. So, yun, babalik na lang ako sa kanya, mga kamay. Kasi dinaanan ko kanina eh. Wala dun. So, siguro pag sunod day ko, papasyalan ko at papasalamatan ko at tatanungin ko, mga kamay, kung pwede may vlog. So, yan. Salamat din kay Kuya, mga kamay, sa <laughs> nag sa atin, sa nag-assist na ituro si Kagawad, mga kamay. Kaya sobrang thank you. At anyways, mga kamay, for this vlog, syempre, patapos na mamaya yung challenge ni Japer sa Skyflakes, di ba? So wala pang set of challengers this February. So malamang sa malamang baka wala or baka mamaya i-announce. So let's kumbaga let's wait sa announcement ni Japer kung meron o wala ang ano. So anyways, mga kamay, dito sa vlog natin, pupukusan ko lang, mga kamay, yung isang tao. So 10 sila yung mga kamay, di ba? At dun sa 10 na yon, tatlo lang ang nakagraduate. Yung pito, hindi sila nakagraduate pero maganda po ang tinakbo ng kanilang revenue. Lalo na si Franstar, mga kamay. Makikita nyo, mga kamay, all efforts naman dun. Pero kumbaga, hindi man siya nakaabot ng 4,000. Tapos yung iba, at least yung makikita nyo, mga kamay, yung earnings na nakukuha nila during this January. Lalo-lalo na mahirap pong ano talaga ngayon ang revenue sa January. So sa dalawa, sa top 3 naman, mga kamay, na graduate, si Kuya Noli, Kapanalig, tapos sa kay Kanuto mga kamay, sa lahat, congratulations. At siyempre, nakagraduate nga silang tatlo. At gusto ko lang i-highlight mga kamay, ito, si Kanuto, si Ken mga kamay, si Boss Pablo, si BP. So, kumbaga, sinabi ko na mga kamay sa vlog ko yata, sa live stream, na kung mahit ni Kanuto yung 4K dollars na revenue sa challenge, ngayon lang po siya makakuha ng ganun. So first time ever mga kamay sa ano niya, sa buong pag-vlog. Nabanggit ko yun sa live stream ko mga kamay. Kasi ang akala ng iba siguro mga kamay, malaki ang kinikita ni Kanuto. So sobrang layo po mga kamay sa 4,000. So first time ever, first in the history ni Kanuto na makakuha ng 4K. So sa tulong po ninyo. Sa mga nanonood ng vlogs niya, sa mga nagpapalipad, sa mga hindi nag-skip ads, sa mga nagpe-play ng mga players mga kamay, sobrang thank you sa suporta niyo kay Kanuto. At syempre mga kamay, gusto ko i-dissect sa inyo mga kamay yung ginawang effort ni Kanuto sa kanyang channel. So hindi lang naman mga kamay ano, although malaking ambag mga kamay yung ano, yung super chat, yung mga perks sa kanyang channel para makagraduate siya sa ano, sa 4K. Pero syempre, ini-emphasize ko dito mga kamay yung isa sa mga ginawang effort mismo ni Kanuto sa kanyang channel, which is yung pagbo-vlog, pag-upload ng mga videos sa kanyang channel mga kamay. Para at least makita nyo mga kamay o ma-highlight ko sa inyo kung gaano kasipag si Kanuto this challenge. So yun mga kamay ha, papakita ko sa inyo mga kamay dyan sa harapan para masundan nyo po yung sinasabi ko na ano, na details yung babanggitin ko. So here we go mga kamay. Let's start. Si Kanuto mga kamay, meron siyang 115K na subscribers count. So ito, nabanggit ko mga kamay na si Kanuto, isa sa mga established channel mga kamay. So regardless kung mataas ang revenue o mababa, established na po yan. Basta mag-vlog lang po siya. So yun po mga kamay. Ngayon, this challenge mga kamay, nagkaroon siya ng 71 uploads o vlogs mga kamay sa kanyang channel. So ibig sabihin mga kamay, sobrang <laughs> sipag po ni Kanuto mga kamay. Halos twice daily kasi kung sa 30 days mga kamay, 2 times 30, that's 60 uploads. So minsan, sabi ko nga, nabanggit ko sa live stream na minsan nagtatatlo siya na vlog sa isang araw. So yan po ang ginawa ni Kanuto sa kanyang channel, 71 vlogs. So binilang ko po yung mga kamay at yun pong kinalabasan, 71 vlogs mga kamay. Parang ala Kuya Noli vlog mga kamay. So pero dun mga kamay sa ano, sa 71 vlogs, by average, nag-average lang po si Kanuto ng ano, mga 6,000 views per vlog. Average lang po ah.
Ang pinakamataas niyang views doon is 29K. So yun lang po. Tapos yung iba 16, may 15 ganun. And downwards, mga kamay. So yun. Ngayon, mga kamay, yung total views niya sa 71 vlogs umabot po ng 550,400. So and counting pa po yan. Kasi nakuha ko to kanina. So baka nag-count pa siya, eh, dagdag revenue yung mga kamay. So, tapos mga kamay, i-highlight ko lang, apart dun sa 71 vlogs na meron siyang 550, may mga previous vlog pa siya na nagkaroon pa siya ng earnings. Yung mga siguro mga 2 months ago, 3 months ago, may merong mga viewers, mga kamay, na pinapanood pa ng ang mga previous vlogs ni Kanuto para makatulong sa kanya, mga kamay. So nagkaroon pa po siya doon ng revenue. So pero hindi na natin i-highlight yun. Kumbaga minimal na lang po yun pero may impact pa rin sa kanyang channel. So that's almost ano yata, ang tansya ko nasa kulang-kulang 200,000 yata nakuha niya na views dun sa mga previous vlog na nanood. So kumbaga do the math, 200,000 siguro sa ang RPM ngayon, mga kamay, na linagay ko kay Kanuto is $2.2 mga kamay. So yan ang assessment ko, 2.2. So do the math dun sa 200,000. So siguro kulang-kulang 200,000 times ay di ba 1,000 di 200 times 2, siguro nasa almost close to $500 din nakuha niya dun sa mga ano. Siguro lang, mga kamay, tansya ko lang assessment. Pero dito tayo mag-focus, mga kamay, sa vlog niya mismo this January 1 hanggang 31. So 550,400 views. So pag kinonvert natin yan, mga kamay, sa revenue sa dollars, maabot po siya ng to $1,210.88, mga kamay, sa 2.2 RPM per 1K views, mga kamay. At sa Philippine peso, ang palitan ngayon is 58.42. So, equivalent to, mga kamay, that's around 70,740.82 pesos, mga kamay. So, gross income niya sa revenue sa YT. Hindi pa po kasali dyan yung mga adjustment, yung mga dagdag, mga kaltas, mga tax, yun. Gross pa lang po yan, mga kamay. Yan po ang most likely ang earnings ni Kanuto sa vlog. So, kumbaga sa mga viewers natin, i-do the math, mga kamay, i-exclude mga kamay, ibawas nyo na lang, mga kamay, yung ang ano niya, current niya kagabi is 4,036 yata, mga kamay, dollars. I-less yung 1.2. So, yung 1.2 na yon, tas ang tira, yung 2.8 siguro, ayun pong galing po sa mga perks, mga kamay. So, kumbaga, ang mangyari is percentage wise, nasa 30% ang nakuha ni Kanuto na revenue through the vlogs. Yung sa ads, mga kamay, ads revenue na pinanood ng mga viewers, mga kamay. Sobrang laking impact po nun. Pero mga kamay, as assessment sa akin, mga kamay, Ang vlogger para maging establish or magandang kikita yung mga kamay, at least 30% and above. Kung makakaya niya, mga kamay, 70%, that's good, mga kamay, that's better sa content creator. Kung nagre-rely siya, mga kamay, sa through the vlog, 70% of it is coming from ads revenue. Kumbaga 30% coming from revenue sa mga sa perks. So kumbaga buhay na buhay ang YouTube channel at yun po nang most likely nangyayari kay Japer, mga kamay. So one of these days, mga kamay, si Kanuto, si Boss Pablo, si BP, mga kamay, si Ken, darating ang time, mga kamay, na baka dumating sa punto na yung level niya is yung level din niya, no, hindi siya magkapantay pero halos maging level niya ni Japer one of these days, mga kamay. Basta magtuloy-tuloy lang sila ni Step Official ni Kangiti. Kasi si Kangiti, mga kamay, isa rin sa mga potential na content creator na pwede mag-boom ang channel. So si Kanuto, nandiyan na, mga kamay. Kumbaga nandiyan support, perks sa ads, sa viewers, nandiyan, mga kamay. May solid na talaga siya na community at sobrang thank you talaga at <laughs> isa ako sa mga ano na masaya para kay Kanuto, mga kamay, kasi sa history natin <laughs> syempre nagpupunta tayo sa ano nila sa Kubo, at the same time nakakausap natin pag may mga troubleshooting. So ako ang isa sa mga pinakamasaya sa naging achievement niya this challenge, mga kamay. Kaya congrats kay Kanuto at sa mga viewers na sumuporta kay Kanuto, sobrang thank you sa inyo and congrats sa inyo din kasi sa effort nyo na pag-play, pag super chat at pagtulong sa at pagsuporta kay Kanuto, mga kamay, at sa buong BP team, kay Kangiti, kay Katuba. At yun. That's it, mga kamay. One of these days, siguro ko baka makapunta ako doon, makapagbakasyon. Antayin na lang natin ng ano natin. Magiging, kumbaga, who knows, mga kamay, one of these days, mga kamay, baka mag-focus na ako sa vlog, pure vlog, mga kamay. So, yun. At bago tayo magtapos, syempre, <laughs> mga kamay, paalala ni BDOGZZ, mga kamay, don't skip ads. Sa akin man, sa lahat ng content creators na sinusuportahan nyo. Kasi alam nyo na, dyan nanggagaling ang revenue namin. So, apart sa perks. Sobrang thank you. And paano niya, mga kamay? See you sa next vlog po natin, mga kakamay.